guys, maglalaro ako ng Pinoy Relapse. Dito. Tingin nyo may naiyak pa, diba? oh. Diba? Are you lonely? Nakakasakit daw. Nakakasakit daw to. Detesting ko muna. Dito. Saan? Dito, dito. oy ay, wag mo katarin. Dito daw yun. Pwede nga. tingin mahal mo pa oo hindi syempre oo oo uy ano nga nito ang wala what if habang tulog ka may iwan na pala sya pari ko dabas na nga ako dyan nakakainis uy luglog kayo mm. So, yan. Ulit tayo. Ulit, ulit. Dito, dito. Lang, ba maganda? Hanap lang ako. Ayaw ko dyan, ayaw ko dyan. Fix lang. Ano ba yan? Wala man lang sad. Sige na nga, pipiliin ko na hindi. Hindi ako ah. Ha? ha? May, ano? Uy, nito, ano yan? Ano sabi ka? Ayoko na Ayoko na Uy, ano yan? yan. Ayoko na Uy, natatama Uy, Ay, ayoko na Dito na dito ha? mismo pa? Opo Ano yun? Oo na lang Wala akong pake sa opo hindi naman siguro to na kaka tama ng puso. Tara. Uy! Uy! Bila, ano Mismo? Wala ka naman kakapatan eh. Ano yan? Sabi niya mo. mismo. Landerel! Ah! Roy! Ayun! Ayaw ko na! Makakasakit na kayo ha! Ulit, ulit. Dito naman sa red na to. Ay, tatatang muna. Oh, wala. New. Oh, wait lang. Oh, ba? Diba? Siguro wala naman ditong nakakasakit. Try ko, pinagpalit ko sa ibang masakit. Ikaw pa rin ang sigaw ng puso. Uy, anong nga? Uy, sa kabila? Ulit, ulit. Saan yung bago? Grabe naman, nakasakit sila. Wait lang, ayaw nyan. Wait na lang, sikip eh. Ito na. Mangyayari na. Ikaw pa rin ang sigaw ng puso. Okay. What the nice. Uy, Ayoko na guys, na uh, sila. Parang to trumay dito na lang ako sa larong ito siguro wala naman na mga trauma nakakatawa ng pag -ibig. what if di ka naman talaga niya mahal makpalipas oras ka lang aray ko sa mga natamaan dyan magpalipas oras muna daw kayo ayun ito What if ginamit ka lang naman talaga? Aray ka. Ginamit lang ba niya ako? Hala na, no. Hindi, joke lang. Joke lang yun, ha? Ah. Ginamit lang ako. Pero what if? Ano to? Hoy! ginamit ka lang naman niya pala talaga? Ano? Para yung part sa heart niya na hindi pa naghihil. Ayun! Ayun! <fate> part sa heart niya na nag At nalulungkot Para mapunan mo yun Uy gabi na Sobra na Dito ako na de ko Wala naman daw nakakapakit Pero Piyo pa sa iba ako masakit Dito daw Kayo matatoma Mali ba talaga na talaga na inibig mo siya. Di, hindi uh, ko get. Ayok. Uy po! Nanaglag! dito tayo. Dito, dito. Pag ito, nagano pa, naglaglag lag pa ako. At may lumabas. Sabi Sa na naman ako. Oh. Hindi yung relapse. Relapse, ginagamit? Uy, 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 What if? Kaya uy. ka naman talaga hindi makapagpon. Kasi, deep inside. Ayoko na! Umaasa ka pa sa kanyang. Ayoko na, Ren. Samba. Yo, etong tower na to. <laughs> Buti pa to, hindi mo nang natutso, ma. Bupo. Sige. Tuloy-tuloy mo lang. Sige na. So. No. Put. Tayo. Ano? Tama na pagdadad. Ano? Ayoko na. Uy, Ah! But, siguro dahil sa kapalitan ng costume ko dito sa Roblox, binalas ako. Yan. What if ikaw ang naghintay pero iba ang tumat, Hmm, dito na. What if habang iniisip mong balikan siya, may iba na siyang pinapangarap? Okay. Ito na. What if ikaw yung side character sa sariling love story mo? Pati ba naman, so naiyak na? Anay na? ko. Tutuloy ko na ng laro. Trolling. Ito nga yung ano to? hindi. Ha? Minahal mo pero minahal ka ba? Ah. Uh, Siyempre ano, ito, huwag na nga. Baka maano pa ako dyan. Alam nyo na. Ah, uh, baka pag-tripalala ko na ako. Ah. Uh, ito daw, wall hack. Ito? Ayun, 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 ito pa wala? Invisible. Tara, wala tayo. Tara, ayoko dyan, ayoko dyan. Ang kasi, kasi, huwag na nga. Pati ka, pati ba naman ikaw ya? Bilip ka na? What if ikaw ang plan A nyo? Pero, for emotional support lang pala sino supportan okay na yon part right, support niya pala <laughs> blow ah uh, bakit, ano na kayo na sakit na kayo pinapasakit yung ng iba ano to ano yun what if nag -e effort nag -e effort sa, sa maling tao Arigol! Parang ako. Itang, aray ko. What if ikaw yung lagi na pero hindi kailangan pili. pero hindi kailanman pili. Ano na, to Ito na lang. Uy! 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 Ayaw na! So yun, ito na lang. Awi Siguro ka, siguro kung natutunan ko unahin ang sarili ko, hindi ako ganito. Ayon. Priority ka ba niya? Oo. Oh. Ano to? Ano ba? Naging kayo ba talaga? Hindi. Aray ko! Aray ko! So oh, yun, ito na lang. Tara. Pero info na. Game! Oh, ada na ba nyari, ha? Ya? Hmm, wala, guys. Dito naman. Tapos video, video yung kalimutang mag-like and subscribe. Bye-bye! Ayoko na!